Ah, magandang gabi po sa inyo lahat.
Ano ba live?
At uh, ako po narito sa simbahan. Uh, tuwing event, ngayon po ay twenty-eight ng buwan ng Pebrero. At uh, isinisimba ko po yung mga pasyente ko dito po kay Tata Usting. At maraming maraming salamat po sa mga sa mga pasyente ko, sa kanilang paniniwala at pananampalataya. At sana nga po marami po akong matulungan sa tulong ng Panginoon at ganda po kay Tata Usting, aking gabay ng banal na alagad ng Panginoon at kay Padre Pio. Maraming maraming salamat po. At ito po yung pangako ko po sa mga pasyente ko po na yung mga ibinibigay niyo po sa aking donasyon, ito po, at kayo po ay isinisimba ko po rito at ibinibigay ko po ng mga kandila. At para din po sa inyong kagalingan. At hinihiling ko po kay Tata Usting ang inyong kagalingan. At maraming maraming salamat po sa inyong pagtitiwala at pananampalataya. At sa mga sa mga viewers po namin sa mga sa page channel at sa YouTube channel, maraming maraming salamat po sa inyong pagtitiwala. At bukas po ang aking tahanan sa inyong lahat. Magandang gabi po. At ito po ang aking may bahay. Ayan po. Kami po ay ginabi na ng pagsimba. At mm, may pinuntahan pa po eh. Maraming maraming salamat po. Maraming maraming salamat po at God bless po sa inyo lahat. Maging <clears throat> lagi po tayong magdasal at bago umalis ng bahay at pagbalik ng bahay, bago matulog at paggising sa umaga. Maraming maraming salamat po. God bless po sa inyo lahat. God bless sa inyo lahat. God bless po. God bless.